Pilipinas. Ito, nako! Ah, kami nangangarap na sana'y makausap namin siya dahil uh, meron hong nagbanggit ng kanyang pangalan sa isa sa mga comment regarding dito sa mga nangyayari ngayon sa politika. Na, naris, na nasa linya po natin ang former National Security Advisor, political analyst. Yan, pro, uh, favorite natin to, si Professor Clarita Carlos. Prof, magandang magandang araw and how are you na po?
Hi, good morning sa iyo.
Your thoughts po about the <laughs> your thoughts po about the impeachment po na filed po sa Congress. Go ahead po.
Siguro marami na rin ang nakapansin na napakahirap talagang isulong yan.
Mm-mm. Mm-mm.
Unang-una, napakaigsi na ng session ng uh, Congress.
Mm-mm.
At pangalawa ay uh, mahirap kunin yung sixty na senators na mag-a-approve niyan sa upper chamber at one hundred five sa lower chamber.
Tama. Opo. Opo. Mm-mm, mm-mm, mm-mm. Sa palagay po ba ninyo? So pag pagka ganun po yung uh, mga ganitong yung, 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 yung thought po ninyo na mahirap, palagay po ninyo wala wala nang future yung ito pong impeachment na na-file. Dalawa po yata yung na-file na uh, sim, ka, ka, kahapon, pangalawa na ho yata yun.
Uh, siguro wala siyang kinabukasan ngayon, pero maari pa nilang gawin yan pag bagong kongreso sa July, no?
Mm-mm.
At siguro yung ang hinuha ko, ang nagpa-file niyan ay nagbibigay signal at warning kay Vice President Sara.
Oo nga po. Sa, how about ang mga Pilipino po? Sa palagay po ninyo, paano po tinitingnan ng mga Pilipino po itong uh, mga impeachment na na-file po sa sa Congress ngayon, uh, Prof?
Iba-iba kasi yung publiko eh.
Mm-mm.
May publiko na talagang nakasawsaw dyan at talagang dinaramdam yung nangyayari, either pro-Sara, anti-Sara.
Mm-mm. Mm-mm.
May publiko naman na no ay keber dyan dahil mas importante sa kanila yung pagkain at ang trabaho.
Mm-mm.
So yung mga iba naman, they simply ignore it. So iba-iba yung publiko talaga.
Oo, kasi eh, eh, saka isa pa po, parang uh, the other day pa yan, ha, uh, Ate Juday, yung sinabi po ni uh, B B M, ni P B B M na parang waste of time lang po itong gagawing uh, kung mangyayari po itong uh, impeachment na ito, uh, Prof.
Oo nga, maraming ang nagalit sa kanya doon, pero I'm sure like me, nakita din niya yung numero, oh, the numbers.
Mm-mm. Opo.
Very important kasi yun yun.
Opo, opo. Sa palagay po ba ninyo susundin ng ano to, ng, uh, ng mga ng mga congressmen?
Ah, hindi siguro kasi merong ano yan, separation of powers, co-equal yan eh. So, yung mga nakita mo, parang nagalit ata yung isang makabayan na pinapakialaman daw sila ng presidente.
Mm-mm.
Eh, yun lang naman, guidance lang naman eh.
Mm-mm. Opo.
Dahil miski naman makabayan sila, ay uh, presidente naman ng Pilipinas ang nagsalita eh. Bahala na sila kung tutuparin nila yun o hindi.
Oo, dalawa, dalawa ho yata o tatlong congressman po yung uh, congressman po ang uh, sumuporta doon sa impeachment na yon. Eh baka ito eh uh, pagka, pagka hindi ho nasuportahan, hanggang doon na lang po ba yun sa palagay ninyo, Prof?
Ah, kasi pag hindi nakuha yung one hundred five sa lower chamber, hindi yun aakyat sa upper. Hindi pupunta sa Senate yun.
Oo, lalong-lalo na kung uh, yung sinasabi po ninyo na sixteen ano na mga senators po sa sa, sa, sa Senado, medyo wala pong uh, hindi ho ito uusad palagay po ninyo.
Okay. Nako, alam mo dyan sa sixteen, remember twenty-three na lang sila, no?
Oo, wala na isa.
Dahil wala si Angara.
Opo, opo.
Pito lang ang, pito lang ang umano dyan, ang humarang dyan, talo na. Pitong senators lang ang humarang, diba?
Oo, wala na. Wala na siyang uh, future. Nako,